Kamusta? Ito ay isang madamdaming kwento tungkol kay Molly McLaren, dalawampu't tatlong taong gulang, isang estudyante sa kolehiyo na nag-eehersisyo sa isang lokal na gym kasama ang kanyang nobyo. Kahit na dalawang linggo pa lang silang naghihiwalay, hindi ito matanggap ng kanyang nobyo. Ginugol niya ang bawat araw sa pagbuo ng isang pambihirang plano kung paano muling mapapalapit kay Molly. Mayroon siyang matibay na paniniwala na ang kanilang relasyon ay hindi maaaring magwakas. Noong ika dalawampu't anim ng Hunyo, nineteen ninety-four, isinilang si Molly McLaren na may isang masayahin at kaakit-akit na personalidad. Ang kanyang mga magulang, sina Joanne at Douglas McLaren, ay inilarawan siya bilang isang mabait, masayahin at magandang dalaga, hindi lang sa panlabas kundi pati na rin sa kalooban. Pumasok si Molly sa University of Kent upang tuparin ang kanyang pangarap sa physical education. Ngunit sa likod ng pag-aaral ay isang buhay na puno ng sigla. Hindi lang siya nag-aaral, sinubukan niyang maranasan ang buhay at bigyang kulay ang bawat sandali. Noong tag-araw ng twenty sixteen, si Molly, na noon ay twenty-two taong gulang, ay naghahanap ng pag-ibig, kaya't sinubukan niya ang sikat na dating app, ang Tinder. At sa di inaasahang pagkakataon, nakilala niya si Joshua Stimson, isang taong mayroon ding mga pinagdaanang hamon sa pag-iisip. Ngunit tulad ni Molly, ay mahilig din sa ehersisyo. Nagkita sila. At sa mga sandaling iyon, nagsimulang umusbong ang isang espesyal na ugnayan. Para kina Molly at Joshua, tila ito ay isang mabilis na pag-usbong ng damdamin dahil marami silang pagkakapareho sa buhay. Noong Nobyembre twenty sixteen, napagdesisyonan nilang bigyan ng pagkakataon ang pag-iibigang nabuo. Sa pamamagitan ng mga mensahe at larawan, unti-unti nilang natuklasan ang mga lihim ng isa't isa, patuloy na nakakahanap ng mga pagkakatulad at ang mga liwanag at dilim sa kanilang buhay. Ngunit ang buhay ay hindi laging masaya. Mayroon din itong malungkot na bahagi. Naramdaman ni Molly ang pag-aalala mula sa mga payo ng mga malalapit sa kanya. Maging ang kanyang mga kaibigan ay nakaramdam na mayroong hindi tama nang makilala niya si Joshua. Naalala ng isang kaibigan ni Molly, "Laging tahimik si Joshua tuwing nakikita ko siya. Sa likod ng kanyang maayos na anyo ay tila may pagkamapagkontrol, isang pakiramdam na hindi siya nagmamalasakit sa iba o sa kanyang paligid." Ang buong pamilya ni Molly ay nabahala tungkol dito. Kung hindi makikipagkita si Molly sa isang araw, gagawin niya ang lahat para puntahan siya sa kanilang bahay. Sa mga araw ng pahinga, kailangang mag-aral ni Molly.
Ngunit palagi siyang nasa paligid, nagpapadala ng mensahe at tumatawag na nakakaistorbo sa kanya. Ang mga pangyayaring ito ay patuloy na nagdulot ng bigat ng kalooban sa kanya. Nagpadala siya ng mensahe kay Joshua. Ipinapaliwanag na kailangan niya ng sariling espasyo. Hindi tayo maaaring laging magkasama dalawampu't apat na oras sa isang araw. Napapagod na ako. Agad na tumugon si Joshua ng mga masasakit at hindi kaaya-ayang salita na walang anumang paggalang sa kanyang nobya. Kapag si Molly ay may mga plano kasama ang mga kaibigan, bigla na lang si Joshua ay tila malungkot, na nagiging dahilan para kanselahin ni Molly ang lahat para puntahan siya. Saan man magpunta si Molly, gusto laging sumunod ni Joshua. Kahit ang kanyang trabaho ay iniwan niya para lang magkaroon ng mas maraming oras para kay Molly, sa dahilan na kailangan daw nito ng suporta mula sa kanya. Hindi nagtagal, sinabi ni Molly sa kanyang mga kaibigan na hindi na niya kaya. Masyado siyang mapaghanap at tila gusto siyang angkinin, kaya't madalas silang nagtatalo. Pinayuhan siya ng kanyang mga kaibigan na iwan na siya. Ngunit nalilito siya kung ano ang gagawin. Pagkatapos ng ilang araw, bigla na lang sumulpot si Joshua sa kanilang pintuan nang walang anumang pasabi. Buong tapang na sinabi ni Molly sa kanya na kailangan na nilang tapusin ang lahat. Ngunit hindi ito naging madali. Nagalit si Joshua at namula ang kanyang mukha. Pagka-uwi, nagsimula siyang magpadala ng sunod-sunod na mensahe. Nagmamakaawa para sa isa pang pagkakataon. Pakiusap, bigyan mo ako ng isa pang huling pagkakataon. Huwag mo akong iwan. Patawarin mo ako. Isang pagkakataon lang at babaguhin ko ang lahat. Tila si Molly ay nalilito sa sitwasyon. Hindi nagtagal, nagtagumpay si Joshua sa kanyang mga pamamaraan upang paniwalain si Molly na ang lahat ay isang hindi pagkakaunawaan lamang. Pagkatapos noon, ang walang tigil na mga pakiusap mula kay Joshua ay paulit-ulit na naging dahilan upang muling magpatawad si Molly. Lumipas ang panahon at tila bumuti ang lahat. Nakahanap muli ng trabaho si Joshua bilang isang assistant sa isang kumpanya ng mga bintana. Ngunit walang nakakaalam kung ano ang tumatakbo sa kanyang isipan. Pagsapit ng Abril two thousand seventeen, dumalo sila sa ika sixty na kaarawan ng tiyahin ni Molly sa S S. Buong gabi, napansin ng pamilya McLaren na masama ang tingin ni Joshua kay Molly sa tuwing ito ay sumasayaw, kahit pa sa kanyang mga pinsan. Ang ina ni Molly, si Joanne, ay natutulog nang makatanggap siya ng mensahe mula kay Molly na humihiling na pumunta siya sa kwarto. Galit si Joshua nang dumating si Joanne sa silid. Agad na ipinakita ni Joshua sa kanya ang mga video na kanyang kinuha habang sila ay nagtatalo na tila gagamitin laban kay Molly kung kinakailangan. Sa puntong ito, handa na si Molly na makipaghiwalay, ngunit sinabi niya sa kanyang pamilya na bibigyan pa niya ito ng isang huling pagkakataon. Nagplano ang magkasintahan ng isang bakasyon sa Tenerife. At sa kabila ng payo ng kanyang mga magulang, itinuloy pa rin ito ni Molly. Pagkabalik mula sa biyahe, sinabi ni Molly sa kanyang ina na wala na siyang nararamdaman para kay Joshua at naghahanap na lang siya ng tamang oras at mga salita upang tapusin ang lahat sa maayos na paraan. Noong ika, tisintin ng Hunyo, two thousand seventeen, nagplano si Molly na makipagkita sa kanyang mga kaibigan sa Manston para sa kanyang huling pagdiriwang ng ika, twenty-three na kaarawan. Sa mga nakaraang araw, sila ni Joshua ay nagtatalo sa pamamagitan ng text, ngunit nagpasya silang magkunwaring ayos lang ang lahat para sa gabing iyon. Ngunit hindi nagtagal, si Joshua ay muling nagpakita ng matinding galit. Sa pagkakataong ito, hindi na napigilan ni Molly ang sarili sa gitna ng bar at sinabi kay Joshua na tapos na ang lahat. Nawalan ng kontrol si Joshua at sumigaw sa harap ng kanyang mga kaibigan. Nakipaghiwalay siya sa akin. Naalala ng mga kaibigan ni Molly, iyon ang unang pagkakataon na nakita nilang nagkaganon si Joshua. Ngunit malinaw na hindi iyon ang magiging huli. Walang sinuman ang nag-akala na tatanggapin ni Joshua ang isang maayos na paghihiwalay. Ngunit hindi rin nila lubos na inasahan kung ano ang susunod na mangyayari kay Molly at sa kanyang pamilya. Ang tunay na bangungot ay nagsimula pa lamang. Nang muling mabigo ang kanyang pakiusap, nabalikan siya nito. Siya ay lalong naging agresibo at kinailangan siyang i-block ni Molly sa social media upang hindi na siya guluhin at laitin. Pagkatapos nito, nagsimulang mag-post si Joshua ng mga bagay na layuning siraan ang pagkatao ni Molly. Isinulat niya na si Molly ay sangkot sa masamang bisyo, isang babaeng mahilig sa layaw. Ngunit para sa isang mahilig sa sports at ehersisyo tulad ni Molly, hinding-hindi niya gagawin iyon. Alam ito ng lahat. Ipinost niya ang mga pribadong mensahe na ipinadala ni Molly sa kanya at mga screenshot ng kanilang usapan. Kasama nito, tinatag niya ang mga miyembro ng pamilya upang siguraduhing makikita nila ang mga ito. Nalaman lamang ni Molly ang tungkol sa mga mensaheng ito nang tumawag ang isa niyang pinsan para ipaalam sa kanya. Labis na nabigla si Molly nang malaman ang mga impormasyong ito. Alam niyang maaaring magtanim ng sama ng loob si Joshua, ngunit hindi niya inakala na kaya nitong gawin iyon. Noong Hunyo dalawampu't dalawa, inimprenta nila ang lahat ng mensahe mula sa mga social media post ni Joshua at nagtungo sa himpilan ng pulisya ng North Kent. Si Police Officer Philpott ang nakipag-usap kina Molly at sa kanyang ina sa loob ng isang silid. Tinawagan ni Philpott si Joshua, naka-speakerphone, at binalaan siyang itigil na ang lahat o siya ay mahaharap sa kaso, at inutusan siyang burahin ang mga mapanirang post. Tandang-tanda pa ng ina ni Molly na paulit-ulit niyang sinasabi, "Wala akong ginagawang masama." Nagtapos siya sa pagsasabing, "Kung sa tingin niyo ay may ginawa akong mali, marami pang mangyayari." Sinabi ni Philpott, "Ayaw na naming makitang bumalik si Molly sa istasyon ng pulis dahil sa iyo. Naiintindihan mo ba?" Ang naging tugon ni Joshua ay nagdulot ng kilabot sa lahat. Simpleng sinabi lamang niya, "Ah, siguradong mangyayari iyan, sir." Sinabi ng pulisya na bagamat nasaktan si Molly sa mga ginawa ni Joshua, ang mga ginawa nito ay hindi sapat para ituring na panggugulo at isang krimen. Kinabukasan, Hunyo twenty-three, si Joshua naman ang nagpunta sa himpilan ng pulisya para magreklamo. Sinabi niya sa kanila na ikinakalat ni Molly sa lahat na si Joshua ay may problema sa pulisya at direktang nakakasira ito sa kanyang reputasyon at trabaho. Ngunit makalipas lamang ang dalawang araw, nagpost na naman si Joshua ng isa pang mensahe at muli ito ay naidokumento ni Molly at ipinasa kay Police Officer Philpott. Ngunit si Philpott ay nakalive sa mga susunod na araw. Hindi niya maaasikaso ang kaso hanggat hindi siya bumabalik. Sa puntong ito, talagang nakaramdam na ng takot si Molly dahil kay Joshua. Ipinakita ng kanyang pamilya ang larawan nito sa kanilang mga kapitbahay at hiniling na ipaalam sa kanila kung makikita siyang paligid-ligid sa lugar. Noong Hunyo twenty-seven, nakatanggap ng tawag si Molly mula sa pulisya. Ito ay magandang balita dahil sinabi ni Joshua na binura na niya ang mga mapanirang post sa social media. Ipinaliwanag niya na ayaw niyang makita ng mga posibleng kliyente ang mga post na iyon. Ngunit ang totoo, Mayroon siyang ibang, mas masamang plano. Walang nakakaalam na isang linggo bago iyon, nagpunta si Joshua sa ilang tindahan ng gamit pang konstruksyon. Bumili siya ng isang kutsilyo sa isang lokal na tindahan at isang piko sa isa pa. Parehong nakatago ang mga ito sa kanyang personal na sasakyan. Kasabay nito, gumawa rin siya ng paraan upang makita kung ano ang mga pinopost ni Molly sa social media. Nag-upa siya ng isang babae na nakipagkaibigan kay Molly sa lahat ng social media accounts nito at nag-uulat ng impormasyon kay Joshua tungkol sa mga post ni Molly. Nalinlang ni Joshua ang babaeng ito tungkol sa dahilan kung bakit kailangan niyang subaybayan si Molly at nagtagumpay siya sa kanyang layunin. Samantala, nag-ingat din si Molly sa pamamagitan ng pagpapalit ng pangalan sa lahat ng kanyang social media accounts at paggawa ng mga bago upang hindi na guluhin. Ang mga nakalipas na buwan ay talagang napakahirap para kay Molly at handa na siyang mag-relax kasama ang mga kaibigan sa isang bar sa Chatham Dockside. Pagkatapos pumunta ni Molly sa counter para umorder ng pagkain at bumalik. Sinabi ng kaibigan niya na parang nakita niya si Joshua na naroroon din. Si Joshua noon ay kasama ang isang kadate mula sa Tinder. Pagkatapos, dumaan siya sa mesa ni Molly. Sinisigurong makikita ng dati niyang kasintahan ang kanyang presensya. Inakala ni Molly na ito ay isang hindi magandang pagkakataon lamang at sinabi sa kanyang mga kaibigan na hindi nila kailangang mag-alala. Ngunit tinapos niya ang kanyang inumin at maagang umalis. At iyon na pala ang huling beses na makikita nila si Molly. Kinaumagahan, alas diyes y medya ng umaga, naroon si Molly sa kanyang gym sa Dockside Shopping Center sa Chatham. Pumupunta siya sa gym araw-araw para mag-record ng mga video ng ehersisyo para sa personal training course na kanyang sinimulan. Kadalasan, mag-isa lang siya sa mga oras na ito. Ilang minuto ang lumipas. Biglang lumitaw si Joshua. Tumakbo siya paakyat ng hagdan. Binuksan ang pinto at pumasok. Si Molly ay nag-iehersisyo at bigla niyang napansin ang isang pamilyar na anino na papasok sa loob. Kumuha si Joshua ng isang exercise mat at nagsimulang mag-stretch sa tabi mismo ni Molly. Bago harapin si Joshua, tinanong ni Molly kung bakit hindi siya nasa trabaho at nandito. Sumagot si Joshua na wala itong kinalaman sa kanya. Dahil dito, natakot siya at mabilis na umalis sa silid upang pumunta sa ibang lugar kung saan wala si Joshua. Alas diyes kuwarenta y singko ng umaga, nag-text si Molly sa kanyang ina. "Ma, pumunta siya sa gym at tumabi sa akin." Pagkatapos ay tinawagan niya ang kanyang ina. Inutusan siya nitong umalis kaagad sa gym at mag-ingat sa pagmamaneho. Pagkatapos ay nagpadala si Molly ng isang larawan ni Joshua sa gym sa isang kaibigan na nagngangalang Amelie noong ten fifty-nine ng umaga. At agad na sinabi ni Amelie kay Molly na umuwi na kaagad. Inayos ni Molly ang kanyang mga gamit at nagsimulang maglakad papunta sa kanyang sasakyan. Ang hindi niya alam, bagamat nakaalis na rin si Joshua sa gym, nanatili pa rin ito sa paradahan. Dahan-dahang nagpaikot-ikot si Joshua sa paradahan na para bang may hinihintay. Alas onse dos N G umaga. Nag-text si Amelie kay Molly. Hindi niya alam kung ano ang normal. Isa siyang kakatwang tao. Umalis ka na agad diyan. Nagulat si Molly nang mapagtanto niyang naglalakad si Joshua papunta sa kanyang sasakyan sa paradahan habang may hawak na patalim. Pagkatapos ay binuksan niya ang pinto sa gilid ng driver. Bago pa man niya maintindihan ang nangyayari at mailagay ang kamay para protektahan ang sarili, maraming beses na siyang sinaktan ng kanyang dating kasintahan gamit ang sandata. Tila wala sa sarili si Joshua. Walang tigil niyang sinaktan si Molly hanggang sa masigurong hindi na ito makakaligtas. Pagkatapos nito, mahinahon siyang lumabas. Puno ng mantsa ang kanyang puting damit, ngunit ang kakatwa ay nakatayo lamang siya roon at hindi umalis. Nakatanggap ng ulat ang pulisya mula sa mga nakakita at nang papalapit na sila, pinunasan ni Joshua ang dugo sa kanyang mukha at malakas na sinabi, "Ako ba ang hinahanap ninyo?" Nasa loob ng sasakyan si Molly. Kinuha ko na ang buhay niya. Bagamat ginawa ng rescue team ang lahat para mailigtas si Molly, idineklara siyang pumanaw na sa lugar ng krimen bandang eleven forty-three ng umaga. Ang kaawa-awang dalaga ay sinaktan ng sandata ng humigit kumulang seventy-five beses. Sina Joanne at Amelie ay wala nang natanggap na anumang text o tawag mula nang magpaalam si Molly na pauwi na siya. Pagkatapos, nakatanggap ng balita si Amelie mula sa isang kaibigan tungkol sa insidente sa Chatham Dockside. Hindi makapaniwala si Amelie na iyon ay si Molly. Pagkatapos, sinuri ng kaibigan niya ang lokasyon ni Molly sa Snapchat at nakita niyang nasa Chatham Dockside pa rin siya, hindi na siya nakauwi. Karaniwan, kinse minuto lang ang biyahe ni Molly pauwi. Habang lumilipas ang bawat minuto, iniisip ng ina ni Molly kung naipit lang ba siya sa trapiko. Nag-text siya kay Molly ngunit walang tugon. At biglang kinilabutan si Joanne. Agad niyang naramdaman na na may nangyaring masama. Ilang sandali pa, dumating ang mga pulis sa kanilang bahay at ipinaalam sa kanya na ang biktima sa insidente ay ang kanyang anak. Nagsimula ang paglilitis noong Enero twenty eighteen at pangunahing nakatuon sa kung kontrolado ba ni Joshua ang sarili nang gawin niya ang masama kay Molly. Idineklara ni Joshua na hindi siya nagkasala sa dahilang mayroon siyang personality disorder. Ayon sa batas, ang personality disorder ay batayan para sa mas mababang pananagutan. Ang huling diagnosis ay nakasalalay sa opinyon ng doktor. Ipinatawag si Doctor Shahed Majed, isang nangungunang forensic consultant psychiatrist sa Thornford Park Psychiatric Hospital. Sinuri niya na si Joshua ay may malubhang kaso ng personality disorder sa oras na ginawa niya ang krimen. Sinabi niya na nakaranas si Joshua ng maraming abnormalidad sa paggana ng pag-iisip dahil sa sakit sa pag-iisip kasama ang mga problema sa diborsyo ng kanyang mga magulang. Ayon sa kanya, malakas ang magiging reaksyon ni Joshua sa sinumang tatanggi sa kanya. Bilang kinatawan ng panig ng apela, tinutulan ng psychiatrist na si Doctor Philip Joseph ang opinyon na ito. Nangatuwiran siya na si Joshua ay walang mga palatandaan ng isang mental disorder na nakakaapekto sa kanyang kakayahang mag-isip. Sa halip, si Joshua ay isang nasa hustong gulang, mayabang, may mga katangiang narcissistic at walang pagsisisi sa ginawa niya kay Molly. Sinabi ng tagapagsalita na wala pang apat na oras ang inabot ng hurado para maglabas ng hatol na si Joshua ay may kasalanan sa pagkitil ng buhay. Sa paglilitis, sinabi ni Hukom Adele Williams na si Joshua ay walang personality disorder kundi may problema lamang sa mga babae. Sa panahon ng paglilitis, nalaman ng pamilya na nagawa na niya ito noon. Iyon ay ang pag-stalk at pananakot sa dalawang babae. Nagsalita na rin sila tungkol sa kanilang sariling mga nakakatakot na karanasan. Iyon ay si Alexandra, na nagulat nito sa pulisya ng three beses sa buong taon ng twenty thirteen at si Leah Herbert noong twenty sixteen. Pareho nilang iniulat ang mga kilos ni Joshua na hindi itinuring na kriminal at ang pulisya ay nagpadala lamang ng babala kay Joshua. Sa pamamagitan ng mga ebidensya at kasaysayan ng krimen, sinabi ng hukom kay Joshua na hindi na siya dapat palayain. Sa huli, Si Joshua ay nasentensiyahan ng dalawampu't anim na taong pagkakakulong. Ang pamilya ni Molly, matapos marinig ang hatol, ay nagsalita sa press. Ang desisyong ito ay nagbibigay sa amin ng kaunting kapanatagan, ngunit tiyak na walang makakapawi sa sakit o makakatulong sa amin na tanggapin ang pagkawala ni Molly. Habang buhay naming dadalhin ang sakit at pagkawala na ito, tunay na nakakahabag ang sinapit ng dalaga na nawalan ng buhay dahil sa isang taong may obsesyon sa pag-ibig. At iyan ang kaso natin ngayon. Salamat sa inyong panonood hanggang sa huli. Paki-like at mag-subscribe na rin sa aming channel. Paalam at hanggang sa muli.